Magandang araw, ako nga pala si Kent Sean S. Misal at narito ako upang talakayin sa inyo ang isang mahalagang paksa na may kinalaman sa ating paraan ng pagtuturo ng wika. Tara at simulan na natin!
At ang tema nga natin ngayon ay ang inobasyon, pagpapatuloy at pagbabago sa tradisyonal na pagtuturo ng wika. Sabi dito, ang lapit o pagdulog ay set ng mga paniniwala o simulaing hango sa mga teoryang pangwika. Sa bawat lapit o pagdulog ay may set ng mga estratehiyang magagamit sa pagtuturo. Ang ibig sabihin nito ay ang lapit o dulog ay iba't ibang paraan o pamamaraan sa pagtuturo ng wika na may kanya-kanyang set ng mga ideya kung paano ito ituturo. At sa bawat paraan na iyon, may mga estratehiya o teknik na maaring gamitin upang mas epektibong maituro ng mga guro ang wika sa mga estudyante. At narito nga ang mga ilan.
Una ay ang grammar translation. Sa paraan na ito, ang mga estudyante o ang mga mag-aaral ay nagsasalin ng mga salita, pangungusap mula sa kanilang wika tulad ng Pilipino patungo sa target na wika tulad ng Ingles.
Sa paraan din na ito, layunin nitong matutunan ng mga estudyante ang mga gramatika at bokabularyo ng target na wika sa pamamagitan ng pagsasalin. Halimbawa nga ay kung ang estudyante ay nagsasalin ng pangungusap mula sa Pilipino patungo sa Ingles tulad ng pangungusap na ako ay masaya. Pag sinalin natin iyon, magiging yung ako ay I am happy. Kaya sa ganitong paraan, natututo ang mga estudyante ng tamang istruktura ng pangungusap sa Ingles sa pamamagitan ng pagsasalin mula sa Pilipino.
At ang ikalawa naman ay ang tuwiran o direct method. Kung sa grammar translation, ang paraan ng pagtuturo ng wika ay nakatuon sa pagsasalin ng mga salita, pangungusap mula sa isang wika patungo sa iba, dito naman sa tuwiran o direct method, ang paraan ng pagtuturo ng wika ay karaniwang isinasagawa sa tanungan at sagutan na nakatuon sa aktwal na nagaganap sa silid-aralan.
Ginagawa din ito upang masanay ang mga estudyante sa paggamit ng wika sa totoong sitwasyon. Halimbawa, tinanong ng guro ang kanyang estudyante na, ano ang ginagawa mo sa silid-aralan? At sinagot ito ng estudyante na, nagsusulat ako ng mga tala. Sino ang nagtuturo sa inyo? At sinagot ito ng mga estudyante, ang guro ang nagtuturo sa amin. Kaya sa ganitong paraan, nahuhubog ang kakayahan ng mga estudyante sa pakikipag-usap at pagpapahayag ng kanilang mga ideya at damdamin ng direkta sa target na wika nang hindi dumadaan sa pagsasalin.
At ang ikatlong dulog naman ay ang dulog pagbasa. Dito, ang paraan ng pagtuturo ng wika ay hindi masyado sa pagsasalita. Kumbaga, dito, ginagamit ang pagbabasa bilang paraan para matutunan ng mga mag-aaral ang wika.
At habang nagbabasa sila, natututo sila ng mga bagong bokabularyo at ng mga estrukturang gramatikal na makikita sa mga tekstong kanilang binabasa. Kaya sa ganitong paraan, mas nakatutok ang mga estudyante sa mga salita at pangungusap sa mga akda o basahin na tumutulong sa kanilang pag-unawa sa wika. Ang halimbawa nga nito ay may isang batang nag-aaral ng Ingles na palaging nagbabasa ng mga maikling kwento. Habang binabasa niya ito, natututo siya ng mga bagong bokabularyo at mga estrukturang gramatikal tulad ng tamang paggamit ng mga pandiwa at pangalan. Kaya sa ganitong paraan, natututo ang mga estudyante ng wika sa, sa konteksto ng pagbabasa. Hindi lamang sila sa pakikinig o pagsasalita natututo, kundi natututo rin sila sa pamamagitan ng pagbabasa.
At ang ikaapat na dulog naman ay ang dulog estruktural. Ang dulog estruktural ay isang paraan ng pagtuturo ng wika na nakatuon sa tamang anyo o balangkas ng wika, tulad ng gramatika at kung paano bumuo ng mga pangungusap. Ibig sabihin, tinuturuan ng mga estudyante na maunawaan at gamit, at gamitin ng tama ang mga bahagi ng wika sa pamamagitan ng pag-uulit na pagsasanay at pagsasaulo nito. Sa madaling salita, inuulit nila ang mga halimbawa ng tamang pag halimbawa ng tamang paggamit ng wika para masanay at mas maunawaan nila kung paano gamitin ito ng wasto sa iba't ibang sitwasyon.
Isang halimbawa nga ng dulog estruktural ay ang pagtuturo ng mga bahagi ng pananalita. Halimbawa, kung ituturo natin ang salitang mabilis, maaari nating ipakita ang tamang paggamit nito sa iba't ibang pangungusap. Tulad ng ang sasakyan ay mabilis, ang bata ay mabilis kumain, at mabilis siyang tumakbo. Sa pamamagitan ng pag-uulit at pagsasaulo ng ganitong halimbawa, mas madali nating naintindihan ang tamang paggamit ng salitang mabilis.
At ang sunod naman ay ang dulog audiolingual. Dito naman, sa dulog audiolingual, ang pamamaraan ng pagtuturo ng wika dito ay gumagamit ng iba't ibang kagamitan tulad ng mga tape recorder, larawan, pelikula, slides, at iba pang visual upang mapadali ang pagkatuto ng wika. Para na rin matulungan ang mga estudyante na matutunan ang tamang gamit ng wika sa pamamagitan ng pakikinig at pag-uulit ng mga salita.
Isang halimbawa nga ng dulog audiolingual ay kung ang guro ay nagtuturo ng pangungusap na I love you, sa Pilipino ay iniibig kita, maaaring ipakita ng guro ang isang larawan ng isang tao na nagmamahalan. Pagkatapos ay ipapaulit ito ng mga estudyante. Kaya ang guro ay maaari nang gumamit ng tape recorder, video, or slides upang marinig ng mga estudyante at makita ang tamang pagbigkas ng salitang iyon.
Sunod ay ang dulog situational. Ang dulog situational ay isang paraan naman ng pagtuturo ng wika kung saan gumagamit ng mga kwento o senaryo na angkop sa iba't ibang sitwasyon para mas madaling maintindihan ng mga estudyante ang wika. Sa halip na puro salita lang ang ginagamit, sinasamahan ito ng mga aksyon, larawan, at minsan musika para mas malinaw ang pagpapaliwanag ng mga ideya o mensahe. Sa ganitong paraan, mas nagiging praktikal at mas madali para sa mga estudyante na magamit ang wika sa totoong buhay.
At ang halimbawa nga dito sa dulog situational ay ang guro ay nagtuturo sa paksa ng tungkol sa pagkain. Maaari siyang magkwento ng isang sitwasyon kung saan ang mga tao ay nagluluto at kumakain. Habang nagkikwento siya, maaaring gumamit ng mga larawan ng iba't ibang pagkain at may kasamang tugtugin na nauugnay sa kasiyahan sa pagkain. Sa ganitong paraan, mas naiintindihan ng mga estudyante ang tamang gamit ng wika sa konteksto ng aktwal na sitwasyon.
At sunod na dulog naman ay ang dulog Community Language Learning. Kumbaga, dito sa dulog na ito, ang paraan ng pagtuturo ng wika ay nakatuon sa pagbuo ng isang komunidad sa mga mag-aaral. Dito, isinama ang kultura sa pag-aaral ng wika at pinapahalagahan ang nararamdaman ng mga estudyante. At ang, at ang layunin ng dulog na ito ay lumikha ng isang suportado na kapaligiran kung saan ang mga mag-aaral ay nagtutulungan, nagbabahagian ng mga karanasan at natututo ng mga wika sa konteksto ng kanilang sariling buhay at karan kultura.
Sa klase, maaaring humiling ang guro sa mga mag-aaral na magdala ng isang bagay o larawan na may espesyal na kahulugan sa kanilang kultura tulad ng pagkain, kasuotan o tradisyon. Halimbawa, maaaring dalhin ng isang estudyante ang isang larawan ng kanilang paboritong pagdiriwang gaya ng Pasko. Pagkatapos, ang estudyante ay magpapaliwanag sa klase kung bakit mahalaga ito sa kanila gamit ang wika na kanilang pinag-aaralan.
Sa ganitong paraan, natututo ang mga mag-aaral ng bagong bokabularyo at estruktura ng pangungusap habang nagbabahagian ng kanilang sariling karanasan at kultura.
Dulog Silent Way. Kumbaga dito, ang paraan ng pagtuturo ng wika ay ang mga guro ay nagmamasid lamang. Hinahayaan nila ang mga estudyante na mag-explore at matutunan ang wika sa kanilang sariling paraan. Sa madaling salita, ang mga guro ay gumagawa bilang tagamasid at tagapagbigay ng suporta habang ang mga estudyante ay nag-eksperimento at natututo ng wika sa sarili nilang interpretasyon.
Ang halimbawa nga nito ay ang group discussion. Sa isang klase, maaari magsimula ang guro ng talakayan tungkol sa isang paksa tulad ng paano natin maiwasan ang polusyon. Pagkatapos, pinapayagan ng guro ang mga estudyante na mag-usap at magbahagian ng kanilang mga ideya at opinyon sa maliit na grupo. Habang nag-uusap ang mga mag-aaral, nagmamasid ang guro at nagbibigay ng tulong kung kinakailangan. Hindi siya nakikialam sa usapan, kundi hinahayaan niya ang mga estudyante na matuto mula sa kanilang mga pag-uusap at magbigay ng kanilang sariling interpretasyon sa issue.
At ang sunod na dulog naman ay ang dulog Total Physical Response. Sa madaling salita, ang dulog Total Physical Response or T P R ay isang paraan ng pagtuturo ng wika kung saan ang mga estudyante ay natututo sa pamamagitan ng paggamit ng kilos o galaw habang nagsasalita. At sa paraan din na ito, mas madaling nauunawaan at naalala ng mga estudyante o mag-aaral ang mga salita at parirala dahil ang kanilang katawan ay kasali sa proseso ng pagkatuto. At ang halimbawa nga dito ay kapag sinabi ng guro ang salitang tumayo, sabay na itinayo ng mga estudyante ang kanilang mga sarili. At ang ikalawa naman sa huli na dulog ay ang dulog sa Suggestopedia. Ang dulog sa Suggestopedia ay isang paraan ng pagtuturo ng wika na batay sa ideya ni George Lozanov na sabi niya, mas madaling matututunan ng mga estudyante ang wika kapag sila ay nasa matahimik at payapang kapaligiran. At sa ganoong kapaligiran, mas bukas at handa ang mga mag-aaral na matuto na nakakatulong sa kanilang pag-unawa at pagkatuto ng wika. At ang library nga ay isang magandang halimbawa para sa Suggestopedia dahil ito ay isang lugar na tahimik, payapa at walang gaanong distraction. At ang huling dulog naman ay ang dulog natural. Sa madaling salita, ang dulog natural ay isang paraan ng pagtuturo ng wika na nagbibigay diin sa damdamin ng mga mag-aaral at ang kanilang karanasan sa pang-araw-araw na buhay. <clears throat> Ito ay nakatuon sa mga simpleng sitwasyon na madalas nilang nararanasan kung saan ang guro ang nagsisilbing gabay para matulungan silang matuto sa natural, sa natural na paraan.
At ang halimbawa nga nito ay ang pag-uusap nila sa kanilang paboritong pagkain. Sa isang klase, maaaring tanungin ng guro ang mga estudyante tungkol sa kanilang mga paboritong pagkain. Maaaring tanungin ng guro na, ano ang paborito mong pagkain at bakit? Maaari din itong sagutin ng estudyante na, ang paborito ko pong pagkain ay adobo kasi masarap po ito at lagi kinakain ng pamilya ko. Kaya sa ganitong sitwasyon, nagkakaroon ang mga mag-aaral ng pagkakataon na makipag-usap sa kanilang sariling karanasan na nakakatulong sa kanila na matutunan ang mga bagong salita at istruktura ng wika sa konteksto ng kanilang buhay.
At dito na po natatapos ang aking talakayan. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli!